Three facts about being a loyal or faithful. Ngayon, ikaw na nanonood, kung hindi ka loyal o faithful, pwede ka na mag-scroll. Kasi ang video na ito ay para lamang sa mga katulad naming loyal o faithful.
Alam mo sinong pinaka-loyal? Yung aso ko, si Summer.
Number 1. Ang mga faithful o loyal na tao ang madalas na nasasaktan. Alam mo yung lyrics ng isang kantang "Bakit kung sino pa madalas na totoong nagmamahal ay sila pa ang madalas na naiiwan at nasasaktan"? Ang mga taong ito kasi ay tinitake for granted, inaabuso at hindi pinapahalagahan. Sila yung mga taong madalas na pupunta sa maling tao. Sila yung sobra kong magmahal at lahat-lahat ay ibinibigay nila sa kanilang mahal. Kinakalimutan ang sarili at nagpapakamartir sa isang tao. Hindi ito masama kasi ipinapakita mo lang na tapat ka sa isang tao. Remember, being faithful in a relationship is highly beneficial. Faithfulness can encourage trust, emotional intimacy, and a sense of security between partners. Number 2, humahanga rin sa iba ang mga loyal o faithful na tao. Baka magtaka ka at magtanong na paano magiging faithful o loyal ang isang tao kung tumitingin o humahanga pa siya sa iba. Alam mo, normal lang naman iyon sa isang tao na humanga sa iba. Hindi mo maiiwasan ito na magkaroon siya ng crush o hinahanga ang artista o sikat na personalidad. Kahit faithful na tao iyan, kung sobrang fan siya ng isang tao, hindi mo maiaalis iyan. Comment nga yung faithful dyan kung may crush kayo. Ako kasi oo, may hinahangaan din akong ibang tao. Actually, maraming tao. Ito opinion ko lang, kung di ka sang-ayon, huwag mo nang tapusin tong video. Para sa akin, okay lang ito. At normal lang. Alam mo kung bakit? Ang pinakamahalaga lang naman ay hindi siya gumagawa ng mga bagay na masasaktan yung taong mahal niya. At higit sa lahat, ikaw at ikaw lang ang uuwian at gusto niyang makasama. Alam mo, being faithful means deciding that your love for this one person outweighs your desire to be with any other person on the planet.
Number 3. Ang mga loyal o faithful na tao ay madalas hindi kagandahan o kagwapuhan. Meaning, hindi sila attractive at bihira ang humahanga sa kanila at madalas hindi sila ang pinipili. Alam mo yung kapag pangit ka, talo ka. Ito, hindi lang basta content lang. Nabasa ko lang o nasaliksik o alam ko lang. Yung ibang mga content ko, syempre based on my experience at proud akong faithful o loyal ako. Sa lahat ng nakarelasyon ko, never akong nag-cheat o baka sabihin ninyo, baka never nag-cheat kasi hindi nahuli. Sa sitwasyon ko kasi bilang isang teacher, halos walang time para sa sarili sa dami ng mga ginagawa, iniisip at priority. Isama mo pa ang nakaka-stress na mga estudyante. Tapos, may karelasyon ka pang kailangan mong bigyan ng time. Isipin mo, kaya ko pa bang magloko? Siguro sa mga kwento ng mga bitter kong ex. Nakakalungkot lang kasi sabi ko nga, kung sino pa yung loyal at faithful, sila pa yung hindi pinili at ipinaglaban. Hindi ako gwapo pero syempre hindi rin ako pangit. At alam mo ba kung bakit napakaraming umiiyak at nasasaktang tao? Dahil iniiwan sila at niloko. Hilig kasi nila sa mga magaganda at gwapo, pero hindi naman loyal at faithful na tao. Huwag mong papakawalan ng taong palaging nandyan sa buhay mo at nananatili kahit gaano man kabigat ang sitwasyon. Huwag kang mahilig sa gwapo o sa mga magaganda. Baka sila pa yung mga taong dadaan lang sa buhay mo pero hindi panghabang buhay pala. You only have one person in life to achieve the true happiness. Huwag kang maging two-timer. Tandaan mo yan. God bless. Try nga natin kung loyal o faithful ka. Comment ka nga dyan sa baba. Sawang-sawa ka na ba sa sitwasyong palagi na lang na ikaw ang nagmamahal? Ikaw na lang palagi ang nanunuyot, nagpaparamdam. Ikaw na lang palagi ang naghahabol. Ikaw na lang palagi ang lahat. Di mo ba naisip na what if subukan mo ring hindi maghabol? Subukan mo ring huwag magmahal. Subukan mo ring huwag magbigay. Subukan mo ring huwag manuyo at huwag magparamdam. Hahanapin ka kaya? Hahabulin ka kaya?
May makakamiss ba sa mga dati mong ginagawa sa isang tao? Ang saklap lang kasi sa part mo, yung ikaw na lang palagi yung nagpaparamdam at ikaw pa yung totoong nagmamahal. Minsan, hinihiling na sana kahit minsan ay may magparamdam din sa'yo ng mga bagay na ginagawa mo. Tingin mo, effective bang hindi magparamdam para makita mo talaga ang totoong halaga mo sa isang tao? Ang tanong, kaya mo bang hindi magparamdam sa mga taong minamahal mo kahit di ka sigurado kung ganon din siya sa'yo? Nakakatakot, no? Baka sa gagawin mo, sumampal sa'yo ang katotohanang hindi ka talaga niya hahanapin at mamimiss kung sakaling hindi ka magparamdam. Napatunayan mong wala talaga siyang pakialam. Pero sana, sana, dumating yung panahong hindi mo kailangang gawin ang mga bagay na ito. Yung tipong hindi ka magpaparamdam para mamiss ka, pero hindi ka pala mamimiss. Hindi mo na kailangan gawin yon para mapatunayang mahalaga ka, para makita mo yung halaga mo. Yung tipong sana pareho ninyong mahal ang isa't isa at kailangan ng bawat isa. Sarap kasing mahalin ang taong minamahal ka rin. Tandaan mo yan. God bless. Ngayong Pasko, hindi lahat masaya. Maraming pamilyang hindi kompleto ngayong Pasko. May magpapaskong walang handa at nasa lansangan. May magpapaskong nasa trabaho at hindi makauwi sa kanilang pamilya. May magpapaskong maraming iniisip at problema sa buhay. May magpapaskong umiiyak at malungkot dahil may pinagdadaanan. Gusto ko lang namang iparating sa video na ito na hindi lahat ng tao sa mundo ay magpapaskong masaya. Kaya sana kung magpapasko kayong masaya, sana maging mabuti kang tao. Kung kaya mong magbigay, magbigay ka. Kung kaya mong magpasaya, magpasaya ka. Ang Pasko, minsan lang ito mangyari sa isang taon. Mas masaya kung ang makakasama mo at nakikita mo ay kapareho mong nakangiti at tumatawa ngayong darating na Pasko. Simpleng bagay pero malaking bagay ito sa isang tao. Walang kapantay na pera o material na bagay ang ngiting maibibigay mo. Iparamdam natin sa kanila na ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi lang nakadepende sa regalo o handa ng isang tao. Bagkus sa puso ng isang tao na nagmamalasakit at may pagmamahal din sa kapwa niya tao. Tandaan mo yan. God bless.
Ang Pasko ay sumapit, Pinabalik ka sa malapit.
Napapagod na pero hindi niya pa rin sinasabi. Pagod na pagod na pero nakangiti ka pa rin. Sobrang bilib ako sa'yo. Kala siguro ng ibang tao wala kang problema. Kala siguro nila okay ka lang. Kala siguro nila masaya ka. Akala nila pa easy-easy ka na lang at walang pangarap sa buhay. Ang hindi nila alam, may pangarap ka, hindi lang halata. Nakakaramdam ka ng pressure at takot na baka hanggang dyan ka na lang. Hindi nila alam na gusto mong makaahon at umangat sa buhay. Hindi man niya ito naipapakita, pero dapat alam mong nahihirapan din siya. Tandaan mo yan. God bless.